Ito po.
Ang ganda ng mga ano, mga cabinets.
Next item tayo.
Ayan. Ang linaw-linaw ba? Nicole ba?
Wala na. Si Ma'am Nicole.
Ayan guys, ang ganda-ganda. Ang dami-dami kami mga kitchenwares, cabinet. Ayan yung cabinet namin.
Nicole, ano yung pangalan mo?
Hindi ko ano eh. Basta Nicole siya eh. Kaya hindi na kasi mababa be. Hindi na mababa yung ano ko. Ayan, mga plato. Ayun. Diba? Maganda.
Ma'am, pili ako nito.
3.5 fix. 3.5 fix.
3.5. Baka 1 to lang.
Oh, bakal yan.
Ha?
Bakal. 3.5 fix yan ah.
Gaan lang niya ha. Gaan lang siya. Tapos may gulong pa, no? So friendly user siya. Pwede mo siyang dalhin kahit saan mismo. Pero may gulong siya. Okay? 59 inches ang kanyang length. Ang height naman po ay 61. Ang kapal, dito na ako sa paa lang ha. Then, may isa tayo naman, ito, 1,080. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pang 9 isasama to sa taas. 8 na sabitan po for only 1,080. 1080. 72 inches lang ang height niya. Okay. Mayroon tayo naman dito. Sorry guys. Ito naman, center table, rectangular.